If you enjoy spending time alone, what type of person are you?
Inverter.
Buntis ang iyong partner, pero hindi ka sigurado kung ikaw yung ama. Ano ang gagawin mo?
Ipa-x-ray ang bata.
Pa-x-ray? Hmm. Bakit?
Para malaman ko kung ako ang ama.
It's beginning to look a lot like...
And a Happy New Year.
Where is your ankle located?
Manila.
Ankle.
Nagtrabaho sa Manila.
Magbigay ng salitang nagtatapos sa goal.
Dagol.
Kung krimen ang maging gwapo, ilang years kang makukulong?
Aw, forever.
Ano ang dapat gawin para hindi madaling tumanda?
Huwag kang masyado mag-birthday.
Dugtungan ang call sign ng magkasintahan. Baby, blank.
Wipes.
Name something na hindi kailangan ng taong kalbo.
Ah, ulo.
Kung masakit ang iyong ulo, anong gamot ang iinumin mo?
Robos.
Anong hayop ang nagsisimula sa letter T?
Ah, tao.
In Greek mythology, who is considered the god of the seas?
Dogong.
Ano ang pinakamatandang bangko sa Pilipinas?
Power bank.
Ano ang huling sinabi ni Rizal bago siya binaril?
I shall return.